Good morning mga kabukid. So sa video na to, pag-uusapan natin kung paano naman ako namili ng farm site nung time na decided na tayong mag-pursue ng farming business natin. So naisipan kong gumawa ng video kasi naturally kapag nakapag-decision ka na na magpo-focus ka sa farming business later on in your career, in your life, ang gagawin mo na next decision point is paano ka ngayon mamimili ng farm site? Saan ka magtatayo ng farm mo? So yun yung topic natin sa video na to. So 3-part video series yung gagawin natin. Initially kala ko kaya ng isahan lang, pero hindi. Maraming topics na pag-uusapan kasi napaka-critical ng selection ng farm site. So hindi siya ganun lang na maisipan mong gagawin mo ng ganito. Hindi. So tulad ng iba nating ginagawa, pinagpaplanuhan nating maigi. Hindi tayo makaisip lang gagawin agad. So hindi ganun yung approach. So kailangan nating isipin, may mga factors tayong ko-consider. At sa part 1 ng video, which is itong video 1, introduction lang yung gagawin natin. Sa video 2, doon natin pag-uusapan ngayon yung mga criteria na kinonsider ko nung namimili tayo ng farm site. At the same time, ano yung naging deciding factor natin para piliin yung site na napili natin. At finally, sa part 3 ng video natin, papakita namin yung mga pinuntahan naming sites. So medyo makikita nyo kung saan kami nagpupunta. Yung iba dun before pa ng pandemic. Yung iba naman kasagsagan ng pandemic. So kung makikita nyo, hindi one time lang na decision yun. Hindi siya isang araw may pinuntahan tayong site tapos yun na. Hindi. So series siya ng preparation, review, planning, tas finally execution. So yun. Ipapakita ko muna sa inyo. Meron tayong 8 sites na pinagpilian, all in all. So hindi isa, hindi dalawa, hindi tatlo. So 8 yan. So ganun karami bago tayo nagdesisyon. So pinangalanan namin siya ng site 1, 2, 3 hanggang 8. So kung makikita ninyo, iba-iba yung characteristics niya. Dun sa part 3 natin, dun natin pag-uusapan yung specific na features, pati yung kung anong meron sa bawat site.
So yung site 1 natin, special emphasis, special mention, kasi yung site 1 natin ay hindi to purchase. So yun pala, dito sa ginawa nating farm site selection, ang course of action natin dito hindi rental, kundi purchase. So part ng sharing namin ngayon sa video na to kung bakit purchase ng lupa yung gagawin natin, purchase ng farm site. So sa site 1 kasi natin, yung una namin pinuntahan dati, ito ay sa isang area sa Central Luzon. Pinaparentahan yung lupa, kulang-kulang isang hektarya. Ang renta 100,000 sa isang taon. So yung tinatanim dito nung time na chinek namin ay kulang ng laser pointer. Ito yung site 1. Ang renta dito 100,000 sa isang taon. At nung time na pinuntahan namin, nakausap namin yung may-ari, ang tinatanim nila sibuyas. So bakit hindi kami nag-proceed dun sa rental option kung tutuusin mas mura yan kaysa bumili ng lupa? Kasi sa experience ko sa pagninegosyo, nagkaroon na rin kami ng landlord, landlady sa kung saang-saang lugar. Ang palaging nagiging problema natin bilang negosyante ay yung mga policies ng landlord, landlady na madalas disadvantageous para dun sa umuupa. So sa madaling sabi, kapag ka nagrerenta ka ng lupa, hindi mo kontrolado kung ano yung iniisip ng may-ari, kung ano yung gusto niyang gawin, at higit sa lahat, kung kailan gusto kanyang palayasin, maalis ka kasi hindi ka yung may-ari. Kahit pa may binabayaran kang upa o may kontrata kayo, hindi siya sapat na basihan or hindi siya pwedeng mag-rely ka dun para gawin mo kung ano yung gusto mo. So, isa pa, dahil umuupa ka ng lupa, palaging pigil yung investment mo. So, sa likod ng isip mo, lagi mong naiisip hindi sa yung lupa, tapos may gagawin kang ganito, hindi all out kumbaga yung mga move mo. So, all in all, pagka sinamap mo yung mga disadvantages na yun, nag-arrive kami sa decision point na bumili na lang ng lupa.
So, hindi siya hard rule na porket sinabi namin dito sa channel sa BuhayBukid na sabi ni BuhayBukid, mas okay daw bumili ng lupa. Depende sa situation. So kung nakahanap ka ng landlord o landlady na mabait, maayos kausap, hindi pa bago-bago ng isip, kung maisipan lang niya day 1 gusto ka niya, day 2 ayaw ka na niya. <laughs> Kung may ganun kang makita na mabait, consistent, at okay yung relationship niyo, by all means, mukhang favorable option siya sa'yo. Pero kung yung sinabi ko nga sa inyo, which is yun yung case madalas dito sa atin sa Pilipinas, hindi magandang option in the long run. So yun. I think yun lang muna yung i-share namin dito sa video 1 ng 3-part series nitong paano mamili ng farm site. So sa next video, ipapakita naman namin yung mga factors na kinonsider namin isa-isa, 12 yun lahat. At yun yung common factors na makikita nyo sa textbook, sa internet materials, iba-ibang reading items, even dito sa YouTube makikita nyo yung mga factors na yun. So dun sa next video natin, i-demonstrate namin na hindi lahat ng factors ay ganun yung level ng importance. So mailan lang talaga na i-consider ka, and then eventually merong ilan dyan na yun talaga yung magiging deciding factor mo. And the rest, yung tinatawag natin na trivial many. So pwede mo silang i-forgo o gawa ng ibang solusyon para hindi maka-apekto dun sa objective mo as a farm businessman. So yun lang muna mga kabukid, at hanggang sa susunod ulit na video. Keep safe. Bye-bye.